Oh guys, good afternoon. Magluto tayo ng ano, nilagang baboy para sa tanghalian ni Wonder Nanay. Mm. Malambot na yung karne guys, kaya ilagay na natin ang pichay. Hintayin natin kumulo guys. Kung pagkulo nito, luto na. Takpan muna natin. Oh, ayan na guys, naluto na ang ating nilagang baboy. Kaya ihanda na natin ang ating hapagkainan. Ah, ito na guys, nakahanda na ang ating hapagkainan. Kaya kain na tayo. Mm. Nilagang baboy na may sausawan na suka na may sili, maanghang. Okay guys, thank you for watching. Kain na tayo. Bye!